Anj, sa lahat ng napuntahan mo, saan yung pinakamasaya mo napuntahan?
Bakit? Ah, siguro sa akin sa Subic. Ikaw ba?
Sa akin. Siyempre, lahat. Tsaka dito.
Lahat? Dito?
Oo.
Bakit?
Siyempre, kasama kita eh.
Eh, corny mo. Kutukan kita dyan eh.
Uy, ano ka ba ang corny yung kinakain? Tara, punta na tayo sa pila ng mga classmate natin.
Tara. Oh, ano ba? Bulo ka ba? Kutukan kita dyan eh. Yabang na ito oh. Haba ng pila, no?
Oo. Ang ilap mo naman. Tuto ka nga magantay.
Tagal kasi.
Anj, ano bang mga tipo mo sa tulad kong lalaki?
Uy, kapal ng mukha.
Siyempre.
Yung maputi.
And then?
Siyempre yung ano, yung maliit siguro. Maliit.
Maliit. And then?
Pinaka-importante sa lahat, siyempre yung matapang.
Ay!
Yung kaya kay paglaban, di ba?
<laughs> Siyempre, matapang ako. Kita mo yung mga kuya ko, di ba? Gangster, di ba?
Kung talagang matapang ka, pasukin nga natin yan. Ano?
Alin yan?
Alam ko matapang ko!
Matapang ako. Mauna ka lang.
Oh, tara, tara, ano?
Matapang ako.
Tara.
Sige, mauna ka.
Diyan! Diyan yung huling hantungan mo!
Ay! May puting bangka! March! Ay!
Ikaw talaga pulubi, napakawalang hiya mo.
Bakit na naman?
Tinulak-tulak mo pa ako dun, kala ko ba matapang ka?
Matapang naman talaga ako, di ba? Kuya ko, gangster.
Gangster.
Oh, bakit? Pakana ko lang yun para mayakap kita.
So, minamanyak mo ako.
Uy, ano yun? Ba't sinapak mo?
Sino lang po tanungin niyo, sir?
Anong nangyari? Ba't may plakay ka?
Wala to. Teacher.
Oh.
Anong mabinyaman?
Hmm?
Lambingan lang namin.
Paano naging lambingan? Sinapakita-kita ko.
Teacher, matagal na yun, no? Oh, di ba? Sige, teacher.
Ito pala.
O ba't napatawag ka? Tulonggis na duwag.
Hoy, sino sinasabi mong tulaonggis na duwag?
Hindi ikaw. Sino pa ba? Ah.
Alam mo, kaya ko lang naman nagawa yun kasi pakana ko yun para nga mayakap kita.
Pakana mo lang ba yun?
Ang sarap nga nung pagkadampi ng kamay mo dito, pagsuntok mo sa akin. Ah, nakita pa ng teacher natin.
Lagot ka talaga kay Sir sa Lunes.
Lagot, hindi ako malalagot. Ikaw, kasi ikaw yung sumapak sa akin.
Ibaliw ka eh. Tinulak-tulak mo pa ako, tapos minamanyak mo pa ako.
Hoy, hindi kita minamanyak. Pakana ko nga lang lahat yun. O nga pala, may lakad ka sa isang araw?
Bakit?
Yayayain sana kita eh.
May lakad kami nun. Out of town.
Sige na naman oh.
Sama sila kuya. Sa Sitio Mapayapa.
Ano? Sa Sitio Mapayapa?
Oo. Oh, bakit?
Yung Sitio Mapayapa na yan, maraming mga aswang dyan.
Naniniwala ka pa dyan? Gago, 2024 na. Usad-usad.
Naalala mo yung pinasukan natin.
Ano?
Baka lahat yun maging totoo.
Duwag ka lang eh, duwag. Duwag, duwag, duwag.
Anong duwag?
Tumawag ka na nga tumawag. May gagawin pa ako. Huwag ka na tumawag ah.
Lucio! Uy!
Tawag ng tawag, duwag naman.
Hoy, Anj, ano naman sinasabi ng advisor mo, pinatawag ako na napakana na naman daw.
Wala.
Yung sinapak mo lalaki pa, may black eye, anong wala?
Bait-bait ko kaya maniwala.
Kaya huwag ka muna maingay.
Ano, game?
Ah, sige na, sige na, sige na. Oo, oo na.
O sige, susunduin ko kayo dyan bukas ng umaga.
Sige na, bukas na lang.
O sige, kita-kits.
Agahan natin bukas, ha?
O sige,
Para maaga rin tayo makauwi. Kasi marami akong gagawin.
Okay, okay.
O sige na.
Hey guys, sure ba kayo? Ito yung lugar?
Oo, alam ko. Dito na.
Ganun.
Oo, dito talaga yun. Ayon sa source ko, dito niya sinabi.
Teka, bakit dito niyo napili?
Eh, di ba gusto niyo adventurous? Kaya nandito tayo ngayon.
Eh, saan naman tayo tutuloy ngayon dito?
May sasalubong sa atin dyan.
Susunduin ba tayo nun?
Oo naman, siyempre.
Ang
Nag-book tayo sa kanya.
Ay nako, magtanong na lang kaya tayo para sigurado tayo. Dumidilim na eh.
Meron na si Tatang. Ayun, napuntahan natin.
Saan?
Bakit magtanong na lang tayo?
Uy, ayun pala si Tatang, oh.
Magandang gabi po.
Magandang gabi, Tang.
Magandang gabi po.
Sa oras na ng gabi ah.
Tang, pwede mo ba magtanong? Saan po dito yung Sitio Mapayapa?
Sitio Mapayapa?
Opo.
Naku, iha. Delikado doon sa sinasabi niyong Sitio Mapayapa na yun. Maraming masamang nilalang doon.
Yun nga po yung pakay po namin. Yung medyo nakakatakot nga po.
Oo, kakaibang experience ang gusto namin maranasan.
Basta, sinasabi ko sa inyo, huwag na kayong pupunta doon. Maraming masamang nilalang doon.
Naku, halika na nga. Pinagloloko lang tayo ng matandang yan.
Sige po, Tang. Maraming pong salamat.
Oh, basta mag-ingat kayo.
Magandang gabi, Tang.
Iha.
Salamat.
Mag-ingat kayo.
Opo. Opo. Tulong, please. Kailangan ko na tulong mo ngayon. Sagutin mo, tulong, guys. Kailangan kita. Tulong, guys. Please.
<laughs> Sinasabi ko na nga ba, sadyang mamimiss mo ko eh.
Tulungan mo ako, please. Tulungan mo kami. Kailangan ko ng tulong mo.
Iniwan-iwan mo pa kasi ako dito.
Hello? Ano kayo dyan?
Mamaya ka na, pero please. Tulungan mo ako. Tulungan mo ako.
Ano? Medyo choppy. Kamusta kayo dyan sa sityo?
Aswang!
Aswang? Sabi ko na nga ba eh. Share location pa siya. Sitio Mapayapa. Ito na nga ba ang sinasabi ko? Mga kuya! Mga kuya! Mga kuya!
Ano yun?
May aswang!
Aswang?
Oo, may aswang! Yung nililigawan ko, yung aswang!
<laughs> Nililigawan mo yung aswang? Anong bago doon?
Hindi niyo ako naiintindihan, mga kuya.
Ha?
May aswang! May totoong aswang!
Tanda-tanda mo na naniniwala ka pa sa aswang. Huwag kang matakot sa aswang. Matakot ka dito.
Ang bang mga aswang na yun eh, hindi tinatabla nito?
Yung girlfriend ko, tumawag sa akin, nag-share location. At ang huling sabi niya, may aswang.
Sa dami ng tinumba natin, ngayon pa ba tayo aatras? Aswang?
Ibang trip din yan. Aswang, G ako dyan.
G rin ako.
Game.
Game. Saan nga uli yan?
Sa may sitio, Mapayapa.
Tara, game.
So yon, magandang gabi sa inyo lahat. Nandito na pala kami sa Sitio Mapayapa na kung saan nagtanong kami kanina. At madilim masyado ang lugar sa amin ngayon na dinadaanan namin, makipot at nakakatakot kuno, sabi niyang ermitanyo kaninang napagtanungan namin. So yon, patuloy lang kami sa paglalakad habang may ginagawa sila rin sa likod. Okay. Yon, maraming salamat. Magbabalik po kami mamaya. Saglit lang. Buksan mo yung flashlight. Buksan mo. Dandahan.
Ano yun?
Buksan mo yung flashlight.
Ah! Aswang! Takbo!
Dali! Dapat nakinig kami kanina.
Dito ka! Dito ka! Ayun na siya! Ayun na siya! Ayun siya! Ano ba yun? Wala ka na dyan!
Tanda, saan ba matatagpuan dito yung Sitio Mapayapa? Yung marami daw aswang?
Pangalawang grupo na ngayon nagtatanong sa akin nun ah, tungkol sa Sitio Mapayapa na yan ah. Pero sadya matatigas talaga ang ulo ng mga taga Manila.
Dami mo naman sinasabi. Tatanong lang eh. Tara.
Total, matitigas ang ulo nyo. Tuturo ko na lang sa inyo kung paano mapapatay ang mga aswang.
Paano, Tanda?
Sa pamamagitan ng apoy.
Isa nag-aapoy na tingga kaya.
Tara.
Mga kuya, sandali! Maraming mga aswang dito.
Tara. Kaya inaaswang syota mo, bagal mo eh.
Ayun!
Hoy! Tigil! Hoy! Tigil!
Kuya! Kuya! Kuya!
Tulungan niyo kami!
Dito muna kayo dito kayo sa likod. Dito kayo sa likod.
May mga aswang kaming nakita.
Teka, si Kuya Tutoy. Parang hindi pa nakakabalik si Kuya Tutoy.
Huwag mo na asahang bumalik yun. Malamang, deads na yun.
Kasalanan mo to eh. Kaya kailangan mahanap natin yung mga kuta ng mga aswang para di masayang ginagawa natin.
Teka, na-screenshot ko yun eh.
Saan?
Kaso walang signal dito. Tsaka lobat na rin ako.
So paano natin mahanap ngayon yung nililigawan mo?
Try natin kaya. Dun.
Tuturo ko na lang sa inyo kung saan ang kuta ng mga aswang.
Ito pala si Manong eh.
Takot sila sa apoy. Kailangan masunog muna ang bahay nila at abutan sila ng bukang liwayway.
Sakto, may dala kaming pang-apoy.
Ito ho, baka makatulong sa inyo.
Okay, kailangan natin ng plano. Maghati tayo sa dalawang grupo. Isang grupo magpapahabol sa mga aswang at isang grupo para magligtas sa nililigawan ni Louie.
I know! Labas na kami dyan!
Hindi na kami sasama dyan! Una na kami! Yan na namin!
So, sino nang pain?
Ba't ako?
Eh, ikaw ang taga rito eh. Kabisado mo pasikot-sikot dito. Tara!
Mga aswang! Nandito ako! Mga aswang! Nandito ako!
Louie, bilis! Bilis!
Baka kaya, kuya!
Manong, ba't sumunod ka rito? Alam mo, sinusundan ka namang...
Wala na akong bala. Sige, Luwing. Sige, Luwing. Sakto, 5 minuto na lang, magliliwanag na. Abot pa ba yan?
Kuya, abot to! Regasco to! Sige, subukan kayo sumugod! Malelechon kayo, matira matibay tayo! Ikaw, lalo ka ng malaki ka! Lelechon kita!
Tara sila, habulin natin, mamamatay na rin yan.
Sige, kuya. Anj, okay ka lang?
Salamat, Tulonggis, ha. Hindi ka pala duwag.
<laughs> Sabi ko naman sa'yo eh. Naatraso pa nga ako sa'yo eh. So, pwede ko na ulit ituloy yung panliligaw ko sa'yo. Ayusin mo nga yung buhok mo. Ito na yata ang best ever good morning! Good morning!
Good morning, Anj.
Wait lang ya, inaantok pa ako.
Gising na. Uy, Anj! Gising na! Hindi ka ba sasama? Bumangon ka na, dyan, uy!
Alis na tayo.